Oy, tuwang-tuwa talaga, oh.
Hi guys! Welcome back to Ate Shenna's TV Vlog po. Ayan, ngayon ay New Year celebration. At bago po ang lahat, Happy New Year po sa inyong lahat. Ayan, nagde-decorate nga ako para sa aming 2024 decoration. Ayan.
Nasa puwitan mo na, beshi ko! Nasa puwitan na ang ilaw. Bumili din po kami nung ano, nung number na 2024. Papalubuhin ko lang siya. O, bawal kang tumulong, be, ha? Kasi baka maputok mo. Ayan, may number 2 na tayo. Sunod yung 20. Ito naman. Ano to, 2 din? 2 din po ang next natin. Alam niyo po ba, hindi ako marunong mag, ano, gamit. Ngayon, dahil nagawa na natin siya, ayan, bubuuin na natin siya. Wow, 2020.
Ayan po, kinabit ko na nga yung 2024 kasi dyan ko na lang nilagay sa TV kasi sira na po yung TV namin kaya ginawa ko na lang siya ng paraan.
Si Bombay. Nasa loob lang siya kasi kakasumpong niya lang. Tapos ako naman magagawa ko ng salad. Nagbili ako ng 1 kilong buko, tapos yung ibang gagamitin. Ayan po guys, nilagay ko na lahat sa Tupperware yung mga ano, salad para magkasya rin sa ref. Tapos yung iba dadalhin namin kay Papa dyan. What? Ayan po, mag-umpisa na kaming magluto. Yung tilapia, piprituhin lang namin yung iba, tapos yung iba, susugbay namin. Tapos ito naman, imamarinade pa to. Anin to? Iihawin. Iihawin po yung baboy. Tapos, ayan yung hipon, piprituhin din namin. Tapos yung manok, prito na lang din. Tsaka ayan, magbabalat kami ng hotdog. Hindi na po kami magluluto ng iba pa kasi masasayang. Tapos yung matitira dyan, dadalhin namin para kay Papa bukas. Ayan, makuha po kami ng dahon ng saging. Ginabi na kami pagkuha kasi galing pa kaming sentro. Hindi na nakikita. <laughs> Ayan po, hindi nakita yung pagkuha ng ano, ng dahon ng saging kasi madilim na ay. Dapat pala kanina pa. Ilalagay namin yan sa mesa. O, dyan mo na lang, higa mo na lang yan dyan kasi pupunasan ko pa. Ayan po, dito nga po pala si Raymart. Dito po siya sa amin mag-New Year. Ayan. Siya po ang tagaluto ngayon. Ayan, minamarinade muna po niya yung baboy kasi iihawin daw niya yan. Tapos siya na rin magluluto niyang mga yan. Ako naman mag-aasikaso dun sa dinedecorate kong. Tapos magre-ready kami ng ano, ng lutuan sa labas. Lutuan ng ihaw. Si Bombay naman busy sa kanyang cellphone, nagige-game siya. Mamaya bibihisan namin si Bombay ng violet kasi ang team namin ngayon ay violet kami ngayon.
May nabasa nga pala ako dun sa ano, sa may nag-comment na ano daw, dapat daw green. <laughs> Kasi daw ano, ng tawag doon, lucky color. Wala naman po yan sa kulay, kung ano lang po yung maano, mapag-usapan, pwede na yun.
Happy New Year po.
Ayan, iutusan ko po siya magbili sa sentro. Ayan po, mag-iihaw kami. Dito ko na muna yung uling. Ayan, nakapwesto na si Bombay, oh. Naka-violet na rin siya. Ayan, waiting po si Bombay sa mga kasama niya. Siya pala yung ready. Ayan naman po yung isa, oh. Nagbabalat na siya ng hotdog. Madami-dami ang babalatan niyang yan. Tapos niya ng ano yun yung tilapia. Pinalamanan mo sa loob yung tilapia. Ayan po, pinalagyan niya pong palaman sa loob yung tilapia. Kasi yung iba iihawin daw. Ayan, ayan na po sila, oy.
Karaina na!
Wala pa bing naluluto, be. Wala pang luto. Ayan na po sila. Si Madeline po, hindi ko alam, nasa labas. Mabili daw po siya ng pang-graham. Ayun siya kasi nag-uulan na naman.
Ano, bibi to? Maluto na po siya.
Ayan, nag-iihaw na po kami ng tilapia.
Yan guys, ng welcome. Ah, welcome. Yan, nagluluto na siya ulit.
Ayan na yung ano, iniihaw. Pagod na yung nag-iihaw, oh. Diyan na kami sa labas nag-ihaw kasi hindi pwede dito sa loob kasi mausok yan eh.
Ayan po, may nakaabang na po. Paborito po kasi niya ang chicken. Then, yan, oh.
Wow! Oh, talaga, oh, excited na maray, oh. Oh. Talaga, grabeng maray ang takaw, oh. Mamaya na yan. Ayan po, luto na yung inihaw namin na tilapia. Tapos nagprito kaming manok. Ayun na din yung inihaw na baboy. Tapos yung piniritong hipon. Bibi, wag mong kalatin yung kanin, ha? Ayun po, pinaglalaroan niya na yung kanin. Mamaya po, pag malamig na siya, ilalatag na namin siya dyan sa mesa.
Ang kulit mo, wala. Pasok ko dito. Tikman ko po to.
Ayan po, nandiyan na po si Madeline. May dala po siya. Pizza.
Ay, ng Graham.
Tapos Graham, tapos apple, tapos juice. Happy New Year daw po. Ano yan? Ay, may dala siyang paputok. Ano yan, Lucy? Po, kakain na po si Bombay. Sige na, bay. Kain na, bay. Ang gusto mo? Magkuha ka na dyan kanin, oh.
Ano, ikaw din?
Ha?
Ikaw din.
Si Bombay. Si Bombay po pala, hindi siya ano, hindi siya nakamay. Talaga nakamay. Hindi pa yan ako kutsara.
Dito, dito ka na.
Cellphone ko?
Wow, wow, wow. Wow, wow, wow.
Nagpre-prepare na po. Bulol po kasi ako. <laughs> Nagpre-prepare na po si ate yan. Inuna po niya yung tilapia na, ano ba yan? Prinito or sinugba? Yan. Yan po yung isda na prinito. Pag may mga ganyan okasyon po, baga kapag nakalatag na yung mga pagkain, nakaka-excite kumain. Tapos kapag kainan na, wala na, wala ka na sa mood kumain. Diba? Shout out po sa mga nakaka-relate. Ganun po kasi ako ay. Pero nakakatakam siya kasi bawal pa siyang kainin. Ay po, kumakain na po siya. Ito po ay prinitong ano nga to?
Tapos, ito naman po yung sinugbang tilapia.
Oh, tingnan mo, oo. Oh, ano yan? Nakain ka man yan?
Gutom na siya pero hindi pa kami tapos. Doon sa kabila. Ay, sige, tig-isa lang dyan. Ayan, gutom na po mga kalahok. Ayan po, na-ready na namin yung pagkain namin. Ang tema po namin ngayon ay boodle fight. Ayan. Ayan yung aming pagsasalu-saluhan. O, di ba? Ayan, o, mga gutom na. <laughs> Mga gutom na, kawawa. Naka-violet na si Onyok. Wow, kantahan niyo na si Onyok. Kantahan niyo na.
Happy birthday to you!
Kantahan niyo na.
Pagod! Ayan po, ayan si Kulot, naka-violet na siya. Ayan. Happy New Year po. Yan. Ayan, oh, ayan po ang iba pang mga Team Violet. Oh, ayan po at magtutus...
Posporo! Bibito!
Aba, mapalya na, ano? Bye-bye! Hoy, wag kayo dyan sa may bubungan lang kayo. Enjoy, be! <laughs> Mas maliwanag sa kanya, be. Here na. Oh, ayan. Naghugas na po na siya ng kamay. Ayan, at kainan na tayo. Na, kainan na. 12. Be, pakalampag ka, be. Di ka lampag ka. Oy, gagi, oh. Hindi ka na, oh. Lampag niya na po. Na yung dalawa, si Bombay na, tapos si bunso namin, nanonood pa ng fireworks sa labas. Yung dalawa, una-una na. Ayan, kakain na rin po kami.
Nakaabot si Onyok sa karainan, tusmok na po siya.